Anda naman ng National Food Authority na tumugon sa mga responsibilidad na maring ibigay sa ahensya sa tuloy baguhin ang ilang provision sa Rice Tarification Law. Kamakailan lang inayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nais niyang ipa-certify as urgent ang RTL. Ilan sa mga nais repasuhin ay ang pagbabalik sa kapangyarihan ng NFA na magbenta ng burang bigas naniniwala ang NFA na makatutulong ang pagbebenta ng subsidized rice para mapigilan ang lubang pagtaas ng presyo ng bigas, lalo na sa panahon ng kalamidad o, emer o emergency. Kung mailalagay man sa amendment ng RTL na pwedeng pumasok ang gobyerno in cases of uh, emergency or sabihin natin unusual na galaw ng presyo sa merkado, eh, malaking ano na huyon, malaking hindrance na sa mga sa mga ano uh, trader na makakaisip po na magsamantala.